Hello mga ka-friendship ko dyan! For today's video, pag-usapan po natin ang tungkol sa aming pag-alis ng Alabama. So, di ba nakwento ko sa inyo na wala na yung work ni Dave doon dahil nabenta yung company na pinagtatrabahuan niya at saka same din yun ng company na pinagtrabahuan ko while we were in Germany. So, nabenta siya dahil sa namatay yung may-ari. And then, yung mga anak nila, they don't really know how to run a business, kaya binenta nila. So, after that, nakatanggap si Dave ng incentives and then, nakapagplano kami, char, nakapagplano. So, napag-usapan namin na, why not just travel? Kasi, alam niyo ba, nung nasa, nasa Germany kami, travel kami ng travel, ano. So, nung nalipat kami dito sa U S, medyo, ewan ko na, miss din siguro niya yung travel niya. Pati ako din, ganun din, ano. So, sabi niya, why not buy a toy hauler or R V na tinatawag nila. Pero mas maganda yung toy hauler kasi, kasi pwede mo siyang, uh, may garage kasi siya eh. So, nakabili, bumili kami ng toy hauler um, para wala na kaming payments na gagawin. Binili namin siya cash. So, after nun, ewan ko ba si Dave, bumili din siya ng dalawang motorcycles. So, yung dalawang motorcycles na yon, nilagay niya doon sa garage. Sa, ng, sa garage ng toy hauler. Alright, so before we can move out from Alabama, kailangan namin i-settle everything. Isa pa, yung mga gamit namin, hindi naman pupwede na basta-basta na lang namin iwanan doon. Ano, alam niyo ba, kakabili ko lang pa, ko pa lang naman noon ng, ng dining set na, oh my goodness, it was from Italy na dining set. Tapos, hindi ko pa talaga, alam niyo, may mga bisita kami, nakakatawa nga, may bisita kami from, ay, yung mga, mga J one students. Napaka, ano ko, napaka, yung bang, uy, wag mo nang ilagay yan dyan, wag mo ilagay yan dyan, ganun, ganun, kasi ayokong magasgasan yung table. <laughs> Kawawa naman mga bata na yun. But anyway, ayun talaga inilagaan ko. Kasi, alam niyo ba, hindi talaga ako bumili ng, ng matinong dining set until nakuha ko yun. Bumili lang ako ko yung mga kung ano-ano lang dyan na mura, mumurahin. So anyway, yun, binenta din namin yun. Oh my goodness, ano yun, uh, Buong, buo, ano pa, paano ba yun? Wood siya, wood siya, kaya sobrang bigat, mabigat masyado. And then, binenta namin yun. And then, binenta na din namin lahat ng mga furnitures namin. Maliban na lang doon sa high chairs na, na dala pa namin yun from Germany. Meron nga kaming table and uh, bench na yung pang, pang Oktoberfest. Sa Germany pa din namin galing yun. Hindi na namin siya nakita. Ewan ko kung may humiram kasi hindi na sinuli. Ewan ko. <laughs> So anyway, binenta namin lahat yun. Tapos, un- pinark muna namin yung aming uh, toy hauler sa likod ng bahay namin doon sa Florida. And then, slowly, we move all our stuff that yung mga kailangan lang talaga, like, like books ng mga boys, uh, clothes namin, and then some of our uh, mga pants and yung mga pang cooking-cooking ko, whatever, ganun-ganun. So, kung ano lang yung magkasya doon sa toy hauler. And other than that, meron pa kasi kaming, you know, hindi naman, hindi naman kasi ang laki kasi ng bahay yung toy hauler namin eh. Kaya marami talagang excess na mga kagamitan. So, hindi namin nabenta lahat kasi yung iba naman gusto namin i-keep. Yung hindi nagkasya doon sa, sa toy hauler, nilagay namin sa truck yung iba. And then, nag-rent na rin kami ng U-Haul to, you know, take everything with us. Kasi meron din kaming um, classic na car, sixty-nine Mustang. Yun pa din ng ano, nilagay namin doon sa, sa U-Haul. And then, our pickup truck, which is, we, yung tinawag namin siyang Truckie, dinala na din nung friend ni Dave to Florida before us. So, ayun, tulong-tulong na, ano. Pagkatapos namin nabenta lahat, at saka yung mga natitira doon, inaayos na namin. And then, bago pa kami talaga tuluyang nakaalis sa Alabama, amin munang, ah, kami muna ay nag, um, nagstay sa resort. Kasi k- syempre kailangan pa namin na linisin yung bahay and all. And then, other than that, ay naku po, marami pang mga gagawin, as in, marami pa talaga. To make the story short, um, hindi kami nakaalis kaagad totally sa Alabama, ano.
Nagstay pa kami sa resort for a little while. And then, okay naman sa resort. Kasi at least naman, mafe-feel din namin kung ano ba yung buhay na, na magta-travel in, in a, um, U-Haul. No, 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 no. In a, um, toy hauler with the kids and, oh my goodness, with Jazzy. So, um, ito yung stay namin doon sa resort na yon. Maganda din naman kasi isa pa, meron din silang pond doon where you can fish, and meron din, meron din naman mga amenities. Ayun. So, nag-i-enjoy din naman yung mga bata. At saka buti naman, mga bata pa sila nun, ano, hindi pa sila mahirap, mahirap i-, uh, i-accommodate kasi, ay, wala lang. Parang kung saan kami, nandoon lang din sila. So, wala pa masyadong problema, no? And then, isa pa din, kaya hindi kami nakaalis kaagad dahil nga, um, pumapasok pa si Jay at Yoshi doon sa school na yun. Maganda ang school na yun doon. Na yun doon. And then, um, nung nagstay na kami dito sa resort na to, ooh, nung unang spot namin, alam niyo ba, yung unang spot namin, eto, napanaginipan ko siya before kami napunta doon. Na-realize ko lang kasi, pagdating namin doon sa site na yon, para bang deja vu, para bang feel ko nandoon na kami dati. Yun pala, napanaginipan ko yun. Para bang, ay nako, nagka-anxiety yata ako from, from a house and then titira ka dito sa maliit na vehicle. Yung hindi ko pa feel. Kasi parang never ko pa na-encounter yung mga ganun eh. But anyway, nag-enjoy naman pa din yung mga bata doon. Even with all the adjustment na naman, kasi from a house to a toy hauler. Pero, in-explain lang namin sa kanila na, you know, um, while you guys are young, we want to travel around with Jassy din. Ay, nako si Jassy. Kasama pa namin. Pero maliit talaga yung toy hauler para sa akin. Naku, ewan ko ba. Anyway, na lumipat kami kasi alam nyo ba, yung unang spot namin doon, unang lot namin na, na, na inistayan namin sa resort na yun, yung kapitbahay namin, ano, uh, para ba silang, ewan ko, addicts yata, ganun. Maingay, nag-aaway, ganun, ganun. Eh, ayaw namin ng ganun, may mga anak kami, ano. Tsaka, mahirap na ano pang mga mangyayari doon. So, lumipat kami. Nung lumipat kami ng bahay, ano, nung spot, lumipat kami ng spot, maganda na kasi katabi namin yung lake. Kaso naman, Hindi kami nagtagal na doon kasi it's really time for us to leave. Sa nanghihinayang din kami kasi nga nag-i-enjoy na naman yung mga bata. Sabi nila, "Mama, it's nice in here because we can go fishing anytime," ganun, ganun. But yeah, pinapa, pina-explain lang namin sa kanila na, you know, this is part of our moving out. <laughs> Moving out from Alabama and experience like American dream, char-char, na pa-travel-travel ka na lang. So, ang hindi namin ini-expect sa mga travel-travel na yan is yung expenses, O M G. Ang akala namin, yung savings namin ay tama na doon. Tamang-tama na para sa amin kasi iho-homeschool namin yung mga bata. Eh, yun pala ay tantadan! Hindi siya kasya. But anyway, so when we left, um, Alabama finally, nag-travel na kami and then we finally found another spot, yun na nga sa Florida. So, pagdating namin dito sa Florida, doon sa Florida pala, nakahanap na naman kami ng resort. Meron din sila doong lake. You can fish, but then you cannot swim in there kasi maraming crocodile. So, anyway, nagstay kami doon for another, I think, a year yata. And maganda din naman ang ano doon, maganda ang spot namin doon din. Kasi, along the highway, at saka, para, parang ang feel da, kasi doon sa Florida, para din siyang Alabama. So, yung adjustment namin, hindi masyadong mahirap kasi para din Pilipinas eh. Halos walang, halo, parang, parang ano lang, parang, uh, Pilipinas walang snow-snow. Mainit, mainit as in mainit. Pareho lang yung Alabama at saka Florida, sobrang init. So, ako naman yung talagang sabi ko, no, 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 the, hindi na to maganda. Hindi ko nagustuhan talaga yung, yung buhay nasa toy hauler lang na gusto ko kasi yung may yard ako, mayroong mag, gusto ko na magtanim-tanim, ganyan-ganyan. Hanggang sa ito na, nakahanap kami ng bahay. So, kung ano man ang bahay na yon, ipapakita ko sa inyo. Nako, ito na yung bahay na This is, ito yung pinakamagandang bahay na natirhan ko. Hindi, wala akong, wala akong pake sa, ba, sa bahay mismo, no? Ang nagustuhan ko doon ay ang yard. Yung front yard niya, puno ng mga flowers and mga may, may fruits. And then, same as the backyard. Yung backyard, merong pineapple, mango, avocado, lime, grapes. O M G. Yun ang mga tanim doon. Yun talaga nagustuhan ko. Wala akong pakialam sa bahay. At saka, syempre, nagmo-move. Bago pa lang kami nang nagmo-move doon. Ang furniture lang namin, dalawang high chair at saka bed. Ganun lang po. Pero wala din pa din akong pakialam doon kasi nako, gusto ko lang mag-stay lagi sa labas. Mag-aalaga doon sa mga plants, ganyan, ganyan. Kung ano man yung itsura ng bahay na yun, pag-usapan natin in my next video. Thank you so much for watching and please comment, like, and subscribe. Love you all. Mm, ciao, Bella.